Nakarating din. Pawis ko. Woo. Nakarating din sa bahay ng kapatid ko. Hiningal kilakad. Ang ganda dito. <sighs> Mapitikon sa puso ko. Mapitikon sa puso ko kang lakaw. Pagod. Nabawasan na nga sa lakaw. Ito, nagmotor na. May speed dun si Sale. Gayon ang harong ni Bim, ah. Linig. Ang linis ng banig kulabim. Pero sige sa lang sige ni Bim. Oh, linis ang bahay ni Bebem. Hiningal yung lakad. Oh, linis ang kusina. Ang linis ang... Ba't wala tong ano? Ito yung sala ni Bem. Linis, ah. Ano to? Ito yung kusina ni Bem. Ito ang lutuan ni Bebem. Ayan. Oh, linis. Na?
Ayan, oh, sa kamote, dakula.
Oo, ito, buli pagalong pa ako. Uy, may kamote. Oh. Ngayon pala kayo nag-lunch? Ano oras na? Ay. Tingnan mo, oh, ang ayos ng mga damit, oh, nakatupi.
Hoy na! Kasubang kay nagjamlag ko kay ito.
Yan yung kapatid ko, si Bem.
Sabi ni May, dakulo na niya balo, ha?
Hininga. Aming merienda. May papansit si Bem. Oh, pansit. Tanggal pagod. Tas kamote.
Gulay na.
Uno. Kamote kakainin ko tsaka pansit.
Ah, ate, ah.
Oo. Dito mala, may electric fan.
Pagawa na si Kuya Joey. Kaya yan.
Si Nono, oh. Si Nono daw na napagdahon ini.
Yan, exercise ni Payatot. <laughs> May ano oh, hindi ka nakatingin. May mga ano, ayan oh. Dinamita ng ano, kalabaw. Ay, hindi man kalabaw yan. Malalaki ang oo ng kalabaw eh.
Aso rin siguro yan.
Malalim yung daan kila Bem eh. Papuntang ano to eh, kalsada. Pauwi na. Siyempre dito nag-oo siguro sa gitna kaya wala, alang wala akit dyan, mataas. <laughs> Ayan pa oh. Ay hindi, dahon. Ang cute ng pagkasimento, <laughs> maliit. Pang motor lang talaga, no? Ayan oh, malalim. Oo.
Ang galing na nila. Paano nila nahukay ito eh?
Hindi, ganito na talaga to.
Ha?
Oo. May forma na talaga.
Oh, nagdaanan lang ng tubig ito siguro.
May ano, kumbaga parang nahati. Papunta, hiningal ako. Pero ngayon, hindi man eh. Dahil pababa na to eh. Pababa. Ito ang magandang exercise. <laughs> Nagantay si Ayan pa oh. Parang kalabaw ba yan? Di mang udo ng kalabaw yan eh. Malalaki sa kalabaw eh. Ayan pa oh. <laughs> Bago matapos, lobat na to. <laughs> Ang haba ng daan eh. Lalim. Lalim din eh daw. Ayan oh.
Tago ka rito, hindi ka na makita eh.
<laughs> Kaya nga.
Maganda exercise to. Palitan tiyan. Para pag maulan, piling ko madulas dito.
Madulas.
Yan o.
Pag may putik-putik yan.
Oo. Kaya tama din. Ayan, Malo. Tama din yung desisyon mo uwi na. Kaya didilimin tayo. Mag-iilaw <laughs> tayo dito.
Parang ito yung mga putik na yan.
Kaya nga. Hindi ka napansin. Sabi ko, ano na pala?
Ito, parang ayaw mo pa umuwi.
<laughs> Inaantok ako eh. Ayan na, malapit na yung ano. Nagantay na si Pintit. Palusong, palusong. <laughs> Parang na, ano dito, parang nakakaano yung motor palusong, no? Nakakatakot.
Hindi kami nagtakaw dito.
Ayan na. Ayan na. Ay! Palusong.
Nilulusungan ng tubig to.
Daan, may tubig to dati nung bata pa si James. Dumadaan kami dito, may tubig to eh.
Ano, wala na, natuyo na.
Bagal lang ako lumakad eh. Bago maano, lobat na to. Bilis-bilisan na natin. Hagoy. Ano na si mama mo? Si mama mo? Ah. <coughs> Ah. <coughs> Mga sagingan. Agoy. Agoy.
Isang Mga isang kilometro din to, lakad mo.
<coughs> Ha? <laughs> Hindi maganda yung exercise. Ay. Kaya na puno ng kalabaw dyan eh. Ay, kaya nag-iiyakan yung mga baboy. Hala.
Tayo na sila eh.
Ha? Kaya pala. Kawawa naman. Ang taba. Ito yung umiiyak kanina.
Hello, parang alam niya na mangyayari sa kanya. Hello. Kawawa naman. Ay, hindi ko talaga.
Ang panuo na ito.
Kaya ayaw ko tumingin. Nakakaawa ang baboy.
Ha?
Ay.
Iya.
Kaya pa nag-iiyakan kanina, no?
Hmm.
Ba't tinali yung bibig?
Andun ang tali yan.
<laughs> Hindi sa katawan.
Hindi.
Kalabaw. Ito na yung kalsada. Natapos din. <sighs> Ayan na, mauna sila. Pababa. Tapos magantay kami. Ha? Oo. Muna siya mo, be. Karating din. Bye-bye, ingat. Balikan kami. Bye-bye.